Oh.
Retrofitting.
So, pangalawang retrofitting na kay B B M last year.
Oh, hindi. Pantatlo na sa kanya kasi two times na siya nagbigay ng retrofitting si B B M two thousand twenty-three tsaka two thousand twenty-four. Panood ka kay Ted Failon, doon mo mababa. Yung mga yan, hindi magbabalita kung hindi nag-research mga yan.
Eh ngayon, ni retrofitting ni, ano, ni Marcos, ang nilagay sa yung kabila, ganito kalaki oh.
At saka nagtataka ako, bakit sasabihin nila na, bakit sasabihin nila na two thousand eighteen, eh samantalang two thousand fourteen yun.
<laughs> Kaya bumagsak magdaan ng dump truck.
two thousand fourteen yun, inumpisahan yun. Tapos isisisi nyo sa mga Duterte, wow ha. Oh. Yan, two thousand fourteen niya. Kaya kung alam nyo kung bakit talaga di matapos-tapos yan, two thousand fourteen pa lang, yung mga nagkandak ng mga project na yan, may mali na.
Nako, sabi ni Delphin, kawatan ka raw.
May mali na. Ano kawatan? Nag, nag, nag-compute, nag-commute nga lang ako, kawatan. two thousand fourteen pa lang yan, may mali na. Kala nyo, hindi ko alam ha. Yung project na yan, alam namin two thousand fourteen pa yan. Yung panahon ni Tatay Digong, hindi yan pinondohan. Parang binigyan na ng, al-, ng alat, uh, allotted para doon kasi ire-rehab nga kasi parang may mali sa project. Kaya nga, ang dapat sisihin yung unang nag-ano ng conduct ng mga project na yung two thousand fourteen.
Pero sala sinisi, sala lang sinisi.
Eh, siyempre, sisisi na naman sa Duterte. Eh, akala nyo naman, di ko alam. Tapos, sa panahon ni B B M, two times.
Irihin na natin 'to eh.
Two times binigyan ng, ng ano, two times binigyan ng, ng ano po.
Retro, retrofitting.
Oo, yun, retrofitting kung tawagin. O, ano nangyari?
Pero may nagsasabi ni William,
Eh kung alam na, nag-retrofitting pa, bakit ka pa nag-allow ng budget na gano'n? Kung alam mo naman na palang nababagsak, di ba?
hmm.
Yes, at saka ano, alam nila na, alam nila na yung proyekto yun, eh, hindi walang kalidad talaga.
Nagkaroon ng retrofitting, dapat yung lifespan niya tumagal. Eh bakit bumagsak?
Nago, nago, nago.
two thousand fourteen pa lang, alam nila na hindi na maganda yun.
Hmm.
May mali sa disenyo.
Magugulat sila ate, oh.
Hindi. Kung totoong nagkaroon ng totoong retrofitting yon, dapat yung lifespan niya humaba pa. Eh bakit katatapos lang nung ano, last year, bakit bumagsak na?
Umaba, oo. Hindi, hindi.
O, dapat supposed to be yun, mag-expand ng eight years, ganon.
Oo, hindi yan, hindi yan. Kinuha nila yung ano, two times, two times, ano, two thousand twenty-three, tsaka two thousand twenty-four, binigyan na ng pang-retrofitting, di ba, no?
O, kasi laging nababaha ang parte na
Maganda to sa interview na.
Yes, alam ko yan kasi nanood ako, <laughs> kaya may isasagot ako.
yon.
Ha? Ang sisihin nyo yung contractor at saka yung mga engineer two thousand fourteen pa.
Eh sabi ni William di sabi ni William sabi ni William dito, tumigil tumigil ka raw, wala kang alam.
Eh, nasaan na yung mga yon? O, si Abaya! Si, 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 si ano, si Abaya ang sisihin nyo. Si Abaya pala nung that time na yun eh.
Oh, di ba? William oh, pakaba, sabi niya tumigil ka, wala kang alam.
Bobo, manood ka. <laughs> Para alam mo sasagot mo. Tanga. Ah, magsasabi ba ako dito kung di ko napanood yung mga ganon? <laughs> Opo, din mga to.
Duterte legacy daw.
Ano Duterte Legacy two thousand fourteen? Kaya nagtataka ako kay, kay, kay ano, kay Ted Failon na Duterte Legacy, eh two thousand fourteen pa yun.
Nagugulat sila kuya ba sa'yo ba? Nagugulat sa'yo eh.
Kaya gusto kong i-correct nun eh, sa live ni ano, ni attendant ni Ted Failon, di two thousand fourteen pa.
Oh.
Eh kailan ba umupo si Tatay Digong? two thousand sixteen. How ka na naging kay Tatay Digong ng legacy?
Doon ka kay Sangkay dyan dyan manood.
Bakit?
Lalo kang mabisit doon.
<laughs> Kasi nakakabisip.
Eh, kumusta naman yung ano, pagkakali survey nyo, ma'am?
Hmm.
Ah, nako. Yung pagkakalye survey namin kahapon, ah, mas maganda talagang swak sa banga ang mga team na isinusuka, eh, eh, isinusuka talaga, eh, eh, kakasuka.
Agoy. Uy, may kumain.
Kumakain.
Ay, talaga nakakasuka.
Sorry.
Ay, sorry ah. Talaga nakakasuka. Ah, take note ah.
Ikaw talaga, wala, wala kang preno talaga eh.
Oo, pasok.
<laughs>
Pasok at bawing-bawi talaga ang ano, Team Duterte kahapon. Ang ganda ng ano namin. At saka hindi kami tinatao, hindi, hindi kami lumalapit. Mismo sila.
No.
Ano ba, may in-interview kami dun sa malayo. Sisigaw silang Duterte. Ibig sabihin, punta namin at interview siya. Bumabalik kami. Oo, ganun sila. Hindi mo na kailangan lapitan. Sumisigaw sila ng Duterte. Marami pa kaming hindi na videohan doon na Duterte.
Hmm.
Kasi meron kasing ano eh, halimbawa nag-interview kami, lumalakad na garo, Duterte kami. So hindi namin na-interview nga kasi nga meron pa kami ibang kausap.
Hmm.
Pero maganda, maganda ang ano, kasi gising na yung ano, uh, isipan ng ano, kababayan natin at alam ang nangyayari, alam. Alam ang nangyayari.
Paano daw, ma'am?
Ano?
Dun sa nanood sa'yo, sabi niya, hindi mo raw pinost yung interview mo sa kanya.
Ayun na nga, <laughs> pinost ko na. Wala naman laman ng interview. At saka take note ha, ikaw, manood ka, in-upload ko na yon ha. Wala nga mukha mo eh. Nandun nga, na, na, nakalagay nga sa thumbnail ko yung mukha mo, pero malabo eh. At saka, ang babaw ng sagot mo. Ayun, in-upload ko na. Sinagot ko nga siya, maghintay ka. Marami pa ako susunod na i-upload. In-upload ko na, ewan ko kung pinanood niya. Wala naman sagot eh. Ang sagot lang, Marcos, ano nagawa? Wala. O, di ba? Paano mo i-upload ang ganun? Sino manunood nun?
Di, may nagawa daw, sabi dito.
Ampaw. Wala siya nagawa.
Panay lipad nga eh.
<laughs> Tigilan niya nga ako.
Yung mga, yung mga na-interview mong ano, yung mga B B M, anong sinasagot nila pag tinanong mo kung bakit?
At siya,
Uy!
ay, may,
It, itong good news ko sa'yo. Sa, galing kay Amboy, ang galing mo daw mag-explain.
si, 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 si Sis Amboy Wally yan.
Ah.
<laughs> Siyempre, idol niya ako eh.
Ah.
Tsaka ano, oh, diba? Ay, ah, yung sinasabi, ah, yung in-interview natin na ano, na B B M, wala talagang sagot, ampaw. Alam nyo ba, sasabihin nila Marcos sila, tanungin nyo kung ano, mag-iisip pa. Tapos, ang sasabihin nila, ah, ah, ito lang, ito lang, basta ganon.
Walang kwentang usapan eh. Mabuti siguro tingnan yung original na plano daw.
Ha?
Tingnan mo daw ang original na plano. Sabi niya ano dito ni Mario, walang kwentang usapan eh. Mabuti siguro tingnan mo ang, ang original na plano. Yung sa tulay daw.
Oo nga, two thousand fourteen pa yun.
Kulto ka daw eh.
Ang kulit. Sasabihin ba ni Ted Failon yun kung di nag-research ang mga yan?
Grabe naman yung fans.
Yan, pinanood ko kay Ted Failon. Sasabihin ba ni Ted Failon yan kung hindi sila nag-research? two thousand fourteen pa yan. Tapos sinasabi nila kay Duterte, to, eh kailan ba si Pangulong Duterte umupo? Di ba two thousand sixteen? two thousand fourteen pa yan. At mismo sa bibig ni Ted Failon galing na two thousand fourteen, eh sino ba ang Pangulo nun? Oh, at sino ba yung ano, uh, depart ang ang ano ng Department of uh, Public Works and Highways, di ba si Abaya na magpapasagasa? Hindi naman niya tinuloy yung papapasagasa niya, di ba?
Oh. Kaya, wa, oh, ay.
Pero binayaran ka.
Bini, ay, uy, walang bayad. Magkano daw? Gusto ko malaman kung magkano bayad. Sige, dali. Magkano ang idea mo?
Gusto mo ibigay ko sa'yo?
Oh, ito, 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 naniniwala siguro itong mga to. Ito, ah, li, ano na ako eh. Tsaka, hindi, yung project na yung two thousand fourteen pa yun. two thousand fourteen pa yun. At saka bakit sasabihin nito yung original na ano, na copy nga?
Basta shout out daw. Oh.
two thousand fourteen, yun ang original niya. Yun na nga yun. Ngayon, nung panahon ni, ta-, ni Tatay Digong, binigyan din lang ng yung ano, for ano yung tawag Ate Melby?
Ah, yung parang ano lang, ah, ano tawag nito yung
Yung sinabi mo kanina.
Retrofitting.
Oo, retrofitting.
oh.
So, pangalawang retrofitting na kay B B M last year.
Oh, hindi. Pantatlo na sa kanya kasi two times na siya nagbigay ng retrofitting si B B M two thousand twenty-three tsaka two thousand twenty-four.
Ah.
Panood ka kay Ted Failon, doon mo mapapa... Yung mga yan, hindi magbabalita kung hindi nag-research yung mga yan.
Eh ngayon, ni repeating niya ni Marcos, ang nilagay sa yung kabila, ganito kalaki oh.
At saka nagtataka ako, bakit sasabihin nila na, bakit sasabihin nila na two thousand eighteen, eh samantalang two thousand fourteen yun.
<laughs> Kaya bumagsak magdaan ng dump truck.
two thousand fourteen yun, inumpisahan yun.
Di alam naman mga utak nito, lahat isisi kay Tatay Digong.
In, oh, ni-research na, na, na sinabi ni Ted Failon.
Eh kung, kung hindi man siya weak, alam naman na pala nilang pabagsak yun, eh di sana di total na dinemolis at nagpatayo ng bago.
Ay, oy, excuse, excuse.
Oo, ang ano doon, dapat talaga hindi na tinuloy kasi nga merong mali doon sa disenyo at saka sa mga, basta may mali.
Sabi ni sir. Okay.
Saka hindi na talaga yun, doon kasi, di ba?